Ito ang old house ng amo ko. Pero ngayon, tatakas ako. Kasi si Lolo at Lola lang ang kasama namin. May kasama naman akong Indonesia para magbantay kay Lolo. Yan ang kwarto ko yon, ano, Japanese inspire na yan. Ito. Ngayon tatakas ako. Pupunta ako sa Zhongshan kung saan yung mga Philippine products dahil it's been more than a year na hindi ako lumalabas. <laughs> Nagpaalam naman ako sa amo ko. Lalabas. At ganito ang style ng tatakas. Nakapambahay lang yan. Oo, oh, may bayong. <laughs> Tatakas talaga ako. <laughs> Tatakas talaga ako. Ito ang old house. Ay, isinara ko. Hindi ko na ako makapasok. Sa amo ko lahat hanggang doon sa ano, eighth floor. Pamana ng ano, ng parents ng ni Lolo. Tatakas yan, pero kailangan magsapatos pa. Magsapatos pa yan. Ready to go na. Ready to go na si Sally. Oh. Payong. Takas si Sally. Sasama ko kayo sa Zhongshan. Zhongshan Road. Pupunta ako sa bus stop. Diyan sa kabila, tatawid. Ito, fruit stool. Andyan. Alam mo yung nyog dito, kinitimbang yan, kilo. Bibilhin mo yan kung magkano ang timbang. Kaya hindi ako bumibili. Mahal-mahal kaya yung bibilhin mo yung ano, timbang ipatibo. Ano, shell, bibilhin mo. Diyan ang bus stop. Diyan ako pupunta sa bus stop. Sasakay ako ng bus forty-one or two oh three. Hintayin ko yung bus forty-one dahil eight minutes pa. Yan ang mas mabilis. eight minutes two oh five. Ay, pwede rin two oh five. Dito ako sa, ako sa bus stop. Hindi pala ako nakikita. Dito ako sa bus stop. Basta tumakas ako.
May seven minutes pa akong hintayin. Yan. Puro Intsik. Wala kang makikita ng ano, nakasulat na, madalang ka makakita ng nakakasulat na, ano, nakasulat na English. Kaya dito sa Taiwan, kailangan mo talaga matuto mag-Chinese. Ay, kasama ko nagpapara. Tumakas ang ali. Dito na ako sa bus. Tumakas ang ali. Expressway. Stoplight. Ganito ang bus stop dito. May designated talaga na ano, babaan at sakayan. Hindi gaya sa Pilipinas na kung saan saan. Hindi ba? Kaninong binti kaya yan? Lumapat ah. Malapit na ako bumaba. Ako ng Watson, kaya may mga free binibigay doon. Mask. Facial mask. Ito naman yung ano, Revitalift, yung para sa mata. Maraming ibinigay na free. Oh. Papalitan mo na lang pag ano, naubos mo na. May ano, stainless na ano siya. Ah, yung ano para sa mata. Sa eye bags. Hindi ko lang alam paano basahin kasi puro Intsik yung <laughs> sulat. Yung sa Watsons ko, yung ano, eyeliner. Mahal kasi yan kaya hindi ko madalang ko ginagamit. Yung ano sa Watson. Mga binili ko. Meron akong milk tea.
Malamig pa. Toothpaste ko. Yung sabon ko. <laughs> Ito mga binili ko. Bumili ako ng medyas. At saka, hindi ko na ipapakita mga ito. Underwear. So, yan. Pang daily use. Paglabas ko, ano yan. Wako. Yung lotion ko. Ito talaga ang lotion ko. Jergens. Hindi ako maggumagamit ng iba. Kundi Jergens. Yan ang binili ko. Basta yung sabon ko, ito lang. Ito talaga. Dove. Wala nang iba. Hindi ako nagpapalit ng ibang ano. Basta itong lotion at saka ito ko, hindi ako nagpapalit ng lotion at saka sabon. Ito para sa mukha ko, ito talaga gamit ko. Hindi ako gumagamit ng iba. Kaya ako tumakas dahil wala na akong gamit. At bumili ako ng ano, Kilay is Life for daily use. Kasi yung pag lumalabas akong gamit iba, mas mahal yun. Ayaw kong gamitin sa Maybelline. Ito mas mura. This is for today. Ito ang ginawa ko. Kaya ako tumakas. Ito. Toothpaste ko. Ito facial cream. This is lotion. And this is my bath soap. And ito yung mahiwaga kong bayong. <laughs> Ang mahiwaga kong bayong. Ito ang mahiwaga kong bayong. May ano ako eh. May ano ako sa Watson membership. Watson card. Membership card. Thank you, thank you for watching. This is for today. Kaya ako tumakas para bumili ng mga kailangan ko. Ang aking mahiwagang bayong.